Hey mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, po natin ngayon, pag-uusapan po natin ang mga ginagawa ng lalaki kapag malaki ang gusto sa'yo. Kung handa na kayong lahat, masarap po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na ginagawa ng isang lalaki kapag malaki ang gusto sa'yo is palaging safety mo ang iniisip niya. Yan ang unang bagay, ka-inspired, na talaga namang mapapansin mo sa isang lalaki. O talaga namang napakahalata sa kanya. Palaging inuuna niya ang kaligtasan mo, ang kalagayan mo, ang safety mo. Kapag talagang malaki ang gusto niya sa'yo. Sapagkat ka-inspired, lumalabas ang pagkalalaki ng isang lalaki kapag siya ay umiibig o nagmamahal. Kaya mas uunahin ka niya palagi. Lumalabas yung ganyang personality niya, di ba? Iniisip niya palagi ang safety mo. Kaya mapapansin mo, di ba, palagi siya nag-aalala sa'yo. Napapansin mo, palagi tinatanong niya kung kamusta ka. Gusto niya nag-update ka. Inaalam niya kung sino kasama mo, kung nasan ka. Sapagkat mahal ka niya at malaki ang gusto niya sa'yo. Kaya sa mga senyales ka-inspired, kapag ganyan ang isang lalaki sa'yo, magtataka ka. Bakit sobrang concern sa akin ito? Bakit palagi niyang gustong mag-update ako sa kanya? Bakit palagi siya nagtatanong sa akin? Bakit gusto niyang malaman kung anong ginagawa ko, kung nasaan ako, kung sinong kasama ko? Dahil ka-inspired palagi tumatakbo sa isip niya. Kaya palagi siyang concern sa'yo. Iniisip niya palagi ang safety mo kaysa sa iba o sarili niya, ka-inspired. At ang pangalawang ginagawa ng isang lalaki, ka-inspired, kapag malaki ang gusto niya sa'yo is umaapaw ang atensyon na binibigay niya sa'yo. Yun ang pangalawa, ka-inspired. Talagang napaka-focus niya sa'yo. Sobrang atensyon ang pinapakita at binibigay niya sa'yo. Maraming oras ang talaga namang ka-inspired, nilalaan niya para sa'yo. Sapagkat gusto ka niya. Kapag ang isang lalaki ay gustong-gusto ka o malaki ang gusto sa'yo, handa niyang magbigay ng panahon sa'yo. Sobrang atensyon ang ipagkakaloob sa'yo. Mapapansin mo yan. Palagi siyang napakaraming pagkakataon para sa'yo. Handa siyang kausapin ka, handa siyang i-message ka, replyan ka, makipagbabaran sa'yo, samahan ka, tulungan ka, at ano paman. Dahil gusto ka. Pero pag ang isang tao di ka gusto, di ka bibigyan ng oras niyan. Ni hindi ka papansinin niyan. Ni hindi ka kakamustahin niyan. Pero pag isang lalaki gustong gusto ka o malaki ang gusto sa'yo, talaga mga ka-inspired, maniwala ka sa akin. Baka ikaw na nga lang yung manawa eh. Baka ikaw na nga lang yung umiwas eh. Baka ikaw na nga lang yung magdahilan eh. Baka ikaw na nga lang yung mag-excuse. Baka ikaw na lang ka-inspired. Yung talaga namang sabihin nating malunod sa atensyon na binibigay niya sa'yo. Ganyan yan, ka-inspired. Kung ganyan ang isang lalaki, ay isa yun sa mga pinaka-senyales ng isang lalaki ay gustong-gusto ka, ka-inspired.
At ang pangatlong ginagawa ng isang lalaki ka-inspired kapag malaki ang gusto niya sa'yo is palagi siyang dikit ng dikit sa'yo. Yan ang pangatlo ka-inspired. Anong ibig sabihin ng ka-inspired kapag isang lalaki malaki ang gusto sa'yo? Boyfriend mo man yan o hindi. Asawa mo man o hindi pa kayo mag-asawa, di ba? Sino man yan, dikit ng dikit sa'yo yan. Maniwala ka sa akin, malaki ang gusto sa'yo eh. Di ba? Kahit sabihin natin boyfriend mo na, o partner mo na, asawa mo na, dikit ng dikit sa'yo, lambing ng lambing sa'yo, sobrang sweet sa'yo. Hawak ng hawak sa kamay mo, akbay ng akbay sa'yo, yakap ng yakap sa'yo. At kung manliligaw mo pa lang, o ang isang lalaki nagpaparamdam pa lang sa'yo, dikit ng dikit pa rin sa'yo yan. Magtataka ka nga kung nasaan ka, nandun din siya eh. Magtataka ka, palagi mo siya nakikita. Para bang stalker mo na, yung datingan, di ba? Parang sinusundan ka na. Eh, yung iba nga dyan natatakot na eh. Inspired. Pag ganyan sa'yo ang isang lalaki, ay dikit ang dikit sa'yo, malaki ang gusto sa'yo niyan. Ayaw niya nga mawala ka sa paningin niya eh. Binabantayan ka rin yan, binabakuran ka din yan. Di ba? Naglalaan ng oras para bakuran ka, naglalaan ng oras para dumikit sa'yo, naglalaan ng oras para magpapansin sa'yo, naglalaan ng oras para lang makasama ka, naglalaan ng oras para lang ka-inspired. Makita mo, maramdaman mo, talaga namang maranasan mo na mayroong isang lalaking handang gawin ang mga bagay na yan sapagkat ka-inspired, malaki ang gusto niya sa'yo. At mapapansin mo yon. Una sa lahat, hindi ka tanga. Pangalawa, malakas ang paramdam ng mga babae. Pangatlo, talaga mahalata mo siya sapagkat ang lalaking umiibig ay laging halatado. Laging halata yan sa mga kilos niya. At dikit ng dikit sa'yo, ka-inspired. At ang pang-apat na ginagawa ka-inspired ng isang lalaki kapag malaki ang gusto niya sa'yo is mabilis mag-reply at mag-message. Yan ang pang-apat ka-inspired. Siya sa pinaka-legit at totoo, pinakasinyales ng isang lalaki ay gustong-gusto ka o malaki ang gusto sa'yo or malaki ang pag-ibig sa'yo at mahal na mahal ka. Mabilis mag-reply, mabilis mag-message. Napakaraming oras ang binibigay niya sa'yo. Palagi na lang, saan man kailanman, ano pa man ang mangyari, lagi siya nagpaparamdam sa'yo. Kahit na, kahit pa, marami rin siyang pinagkakabisihan. Kahit na, kahit pa, alam niyang busy ka din. At kahit na, kahit pa, talaga naman ka-inspired. Maya't maya siya mag-message, okay lang. Nagiging needy sa'yo. Lagi nagpaparamdam sa'yo. Laging available sa'yo. Napakaraming oras pagdating sa'yo. Para bang napaka-agresibo. Para bang lagi kang mawawala sa kanya. Kaya inspired. Sa mga dapat mo mapapansin. At sigurado kong mapapansin mo yan. Dahil talagang mahalata mo. Eh, gusto mo ba yung ganon? Yung iba gusto yung ganon eh. Yung lagi nagpaparamdam yung lalaki. Yung iba naman ayaw ng ganon. Natoturn up sa ganon. Yung lagi nagpaparamdam yung lalaki. Iba-iba naman ang babae. Iba-iba naman ang babae kung pagaling sa lalaki. Sa standard, sa personality, iba-iba ang gusto nyo. Yung ibang babae, gusto yung ganyan, lagi sobrang sweet. Yung ibang babae naman, ayaw ng ganyan. Gusto ng ibang babae, may pagka-mysterious yung lalaki. May pagka-hard to get.
Ay iba-iba. Pero isa yun sa mga senyales, di ba? Palagi siyang nakikipag-usap sa'yo. Handa siyang makipag-usap sa'yo, mag-reply sa'yo kahit na matagal pa yan. Talaga naman ka-inspired sa mga mapapansin mo. Pag ang isang lalaki talaga namang may nararamdaman sa iyo, dapat mong malaman, dapat mong mapansin, upang ikaw ay talaga namang di mabigla kapag siya ay nagtapat sa iyo. At kung partner mo na yan, asawa mo, boyfriend mo, ay talaga namang ibig sabihin lang niyan, ay mahal na mahal ka niya. Mahal na mahal ka ng asawa mo, mahal na mahal ka ng boyfriend mo. Upang siya ay laging talaga namang mag-effort na mabilis mag-reply sa'yo at laging mag-message sa'yo. Kahit na mayroon siyang mga ginagawa at kahit pa kakakausap niyo pa lang kanina, nagiging need sa'yo, nababalo sa'yo, naghahabol sa'yo, na-addict sa'yo, palagi kang hinahanap, palagi kang namimiss. Sapagkat malaki ang pag-ibig niya sa'yo ng isang lalaki, gustong-gusto ka, ka-inspire. Alam mo naman bagay mo na ginagawa ng isang lalaki kapag malaki ang gusto sa'yo is natatandaan ng maraming bagay tungkol sa'yo. Yan panlima, ka-inspired. Ano ibig sabihin ng ka-inspired? Natatandaan niya ang maraming bagay tungkol sa akin? Oo. Kapag isang lalaki ay nagmamahal, kapag isang lalaki ay umiibig, madalas laging ano yan, nakapokus yan. Talaga mang ano yan, atentibo ang utak niyan. Sapagkat siya ay talaga mang nagmamahal. Kapag ang lalaki ay in love, lumalabas ang pagiging ano niya, sabi natin attentive niya, pagiging focus niya sa isang babaeng minamahal niya. Kaya naman, kahit paano pa man yan, na tungkol sa iyo, impormasyon tungkol sa iyo, mga sinabi mo at talagang mga nabanggit mo, ay kadalasang natatandaan niya, karamihan. Hindi lahat, pero karamihan. Ganun yan. Kaya magugulat ka na lang. Natandaan mo pa yun? Naalala mo pa yun? Ako, nakalimutan ko na yun eh, pero ikaw, natandaan mo pa pala. Ganun yan, ka-inspire. Dahil ang mga kalalakihan ay mga logical, mga logical. Utak, kadalasan gumagana. Lalo na kapag in love. Tandaan nyo, ang pag-ibig ay makapangyarihan. Kung ang pag-ibig ay makapangyarihan, ang isa pinakamaapektuhan dyan ay ang pag-iisip ng isang tao. E paano ang mga kalalakihan? Isip ang gumagana. Ibig sabihin yan, kung yan ay in love sa'yo, karamihan ng tungkol sa'yo o mga sinabit kinuwento mo ay matatandaan niya ka-inspired. So sa mga signs ng isang lalaki ay malaki ang gusto sa'yo at madaming beses ka magugulat dahil doon ka-inspired. At ang pang-anim na ginagawa ng isang lalaki ka-inspired kapag malaki ang gusto sa'yo is hindi mapigilan tingnan o titigan ka. Yan ang pang-anim ka-inspired. Kapag ang isang lalaki in love sa'yo or malaki ang gusto sa'yo, hindi niya mapigil na titigan ka or tingnan ka. Di ba? Eh, gano'n naman eh, kahit kayong mga babae, gano'n din naman eh. Kapag ka sobrang in love ka sa isang lalaki or type mo or gustong-gusto mo ang isang lalaki, hindi mo rin mapigil na hindi siya tingnan or titigan man lang, di ba? Eh, lalo na mga lalaki, mga visual creature yan, di ba?
Gusto namin yung mga magagandang babae. Gusto namin yung mga attractive at kaakit-akit na babae. Gusto namin yan. Kaya gusto kong kayo ay palaging mag-self-improve. Gusto kong kayo ay palaging magpaganda. Gusto ko na kayo ay palaging magpa-sexy. Gawin niyong kaakit-akit at attractive ang sarili nyo upang ang partner nyo ay kayo lang ang kabaliwan. Sapagkat totoo yan. Maniwala naman kayo at huwag kayong maging tamad. Mag-self-improve ka. Improve mo ang sarili mo. Dagdagan mo ang value mo upang ang asawa mo, ang mister mo, ang boyfriend mo, ang partner mo ay palaging talaga namang ka-inspired, maakit sa'yo. Titigan ka, di niya mapigilang tingnan ka, di niya mapigilang maakit sa'yo. At higit sa lahat, hindi niya mapigilang ma-inlove pa lalo sa'yo. At kung ang isang lalaki hindi mo naman partner, o sabi natin single ka, maraming single ka, nag-self-improve ka, kapag ang lalaki o mga kalalakihan talaga namang tingin-tingin sa'yo, eh, marami nagkakagusto sa'yo. Malamang yan. Bakit naman sila tititig sa'yo? Bakit naman sila titingin sa'yo? Lalo na kapag sabihin natin may partner na sila. Yung iba may partner na eh. O sabihin natin nakikita nila na may pagka-mysterious ka, tinitingnan ka pa rin nila, di ba? Yung ibang babae kasi, yung mukha, mukhang mataray yung mukha eh. Pero okay lang yung sa lalaki, basta gusto ko ng lalaki. Ganon yan kay inspired, di ba? Nararanasan mo ba yan? Nangyari na ba yan sa buhay mo minsan? May nahuli ka? May nakita ka? Na isang lalaking nakatingin sa'yo. Isang lalaking nakatitig sa'yo. At ayaw tanggalin ang paningin sa'yo. At para bang naaakit sa'yo. Naranasan mo na ba yan? Kung oo, mag-comment ka naman. At pakikwento kung saan. Yung iba, nangyari yung ganyan sa jeep. Yung iba sa palengke, yung iba sa SM, yung iba naman sa opisina, na merong lalaking nakatitig sa kanila. Kapag ganyan ang ibig sabihin niyan, may appeal ka, attractive ka, maganda ka, talaga naman ka-inspired, charismatic ka. So yung sa mga signs ng isang lalaki, gusto ka. At kung ang isang lalaki, hindi niya mapigilang titigan ka, ay malaki ang gusto niyan ka-inspired. At ang pangpitong ginagawa ng isang lalaki ka-inspired kapag malaki ang gusto sa'yo is, kasama ka palagi sa panalangin niya. Yan ang pangpito at pinakahuli ka-inspired. Totoo yan. Kapag ang isang lalaki ay malaki ang gusto sa'yo, kasama ka palagi sa panalangin niya o sa prayers niya, di ba? Ganun yan. Eh, syempre, sino ba ang mga matatalinong lalaki? Ang mga, lalo na yung mga sabi nating relihiyoso or may pananampalataya sa Panginoong Diyos, eh, sa Diyos nila hinihingi yan. Yung babae na para sa kanila. Kasama ka sa panalangin niya kapag gustong-gusto ka niya. Kung tawagin pa nga ng iba yan, eh, pinagpapanata pa yan. Diba? Talagang hinihiling yan. Talagang naglalaan niya ng oras ng panalangin para doon sa babae na nagugustuhan niya. Totoo yan. Hingi niyo sa Diyos. Hindi yung hihingi niyo sa ano, wishing well o kung saan man kayo, iba kung ano man pinagagawa ng iba dyan para yung iba, ano pa, nanggagayuma pa. O ganyan. Sa Diyos nyo hingin. Lumapit kayo sa Diyos. Manalangin kayo sa Panginoon. At hingin nyo sa Kanya kung meron kayong nagugustuhan. Kung meron kayong iniibig na sana magustuhan din kayo. Eh kung hindi man ibigay sa inyo yung nagugustuhan nyo, sigurado ko meron ng Panginoon na nakalaan na ibibigay niya para sa iyo. Ganun lang yan. Matuto kang maghintay. Matuto kang umunawa. Matuto kang umasa. At higit sa lahat, matuto kang magtiwala sa pinakamakapangyarihan sa lahat, ang Ama, ang Panginoong Diyos. Ngayon, ganyan yan. Pag ang isang lalaki ay gustong-gusto ka or mahal na mahal ka, kasama ka palagi sa panalangin niya. Maaari nga ang boyfriend mo, maaari nga ang mister mo, ang asawa mo, ang partner mo, di mo man, alam mo man o hindi, sinasabi man niya o hindi, pero kasama ka sa panalangin niya. Kung may manliligaw ka, malamang kasama ka sa panalangin niya. Kung meron nagkakagusto sa'yo, o kung may ka-MU ka, malamang kasama ka sa panalangin niya. Talaga naman ka-inspired. So yung sa pinakatotoo, so yung sa pinaka-legit ng isang lalaki, ay talaga man tunay, tapat, at dalisay ang pag-ibig sa iyo, ka-inspired. So mga ka-inspired po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog na ito. Huwag niyo pong kalimutan na mag-like, comment, share rin po upang makatulong din tayo sa iba. At sa mga di pa po nag-subscribe, ay pasubscribe po mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload. Sa mga gusto magpa-coaching or magpa-advise, pakimessage lang po ako sa aking Facebook, ayun po yung profile picture ko. Pakichat lang ako at ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig in relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!